Pero attorney, di ba sabi ng Korte Suprema, ah, may ah, uh, ah, ah, wala talaga impeachment kasi may may mga nilabag, no? Na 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 may mga nilabag nang na-file yung iba pa na na impeachment laban kay V P Sara. So hindi ba doon nagtatapos? Di ba? Pag kasi kasi pag sinabi Supreme Court, tapos na yan, period na yan, sila na nag-decide, sila nag-interpret.
Ah, hindi hindi ho, sapagkat uh, number one, <laughs> meron pang motion for reconsideration eh.
Okay.
So maaari namang magbago ang uh, desisyon ng Supreme Court at uh, historically meron ng mga uh, desisyon ng Supreme Court na binabago nila. At meron din silang mga pagkakamali na kino-correct nila uh, when given a chance.
Mm.
So we don't know, no? Uh, hindi pa ho naman na uh, tapos yan at uh, hindi naman ito yung pinag-uusapan yung merito nung kaso, may kasalanan ba o wala ang Vice President.
Mm. Mm.
Nilinaw yan ng Supreme Court sa unang parte pa lang ng desisyon.
Mm, mm.
It does not absolve or convict her of the wrongdoing. So, yun lang, tungkol nga lang dun sa mga uh, iba't ibang prinsipyo ng batas at ng konstitusyon na tinalakay.
Mm.
At uh, ngayon, parang hindi pa nga natutuldukan, uh, lalong-lalo na ang daming mga puna, uh, iba-ibang sektor.
Mm, mm.
At yung mga pumupuna, hindi lang namang kagaya nating ordinaryong mamamayan, uh, eh, mga ba, dating mga Chief Justices ng Supreme Court, uh, ginagalang ng mga senior justices, mga constitutional commissioners yung gumawa ho ng konstitusyon.
Opo. Mm.
So, may, ma- marami ding mga naglalabas ng mga mga matitibay na prinsipyo na tila baga from their point of view, linabag ng Supreme Court mismo. But what is important to understand is, uh, kahit ang Supreme Court, it cannot rise above the Constitution.
Oo.
It can interpret the Constitution, but it cannot add to the Constitution or subtract from the Constitution.
Mm.